What was the hardest or most challenging thing about PBB?
Ako po, siguro yung you can't nap anytime. Yun yung sa akin.
Tulog.
The people talaga. Kasi, like, syempre, it's evident naman na 16 ako. You're living with new people bigla eh. Ano?
Yes. Muna, akala ko sasabihin mo, eh, pinagalitan ka eh.
Hindi, hindi.
Parang akala ko papunta ka na dun eh.
Oo naman, hindi naman. <laughs> Sinasabi ko lang na lahat.
Akala ko the people. Na 16 lang ako, tapos pinagalitan ako ni Ate Ivana.
O hindi, okay lang. We're past that, di ba?
Okay.
Diba sabi mo, okay na tayo dun.
Okay ako eh, hindi ko alam sa'yo, Day.
Okay naman ako.
Okay. Akala ko na bumabawi ka sa akin, kaya ka din.
Hindi naman.
Payback. Pinagalitan mo ko. Well, wait for me now.
Ano, wait for me now?
Charot lang. Charot yun.
Baka mamaya ah. Ikaw talaga. Pero hindi.
Pero ako mag-edit, huwag ka mag-alala.
You're living in a house with people that you don't know. Diba? Syempre, nung una papasok kayo lahat, hindi mo kilala yung mga tao. Tapos mag-a-adjust ka kasi iba't ibang personality. That was the hardest part. Pero syempre, part din siya ng pinakamasaya. Kasi you get to learn from different people also.
Yeah.
Diba? Okay naman yung sagot ko na.
Charlie!
Charlie!
Joke lang po, joke lang po.
Wala tayo sa PBB, andito tayo sa house. Ha?
<laughs> Bahay ni ate.
Bahay ni Ivana. Bahay ni ate ngayon. Ako siguro yung next na hardest sa nominations. Sobrang hirap yun, ate. Kasi kahit wala naman talagang reason, kailangan talaga magbigay ng reason.
You have to nominate.
I wish you were there, ate, nung first nomination namin. It was so
Ang lala. I was really sad kasi ang bigat. Especially I feel like the first, kasi after nun, parang you're used to people getting out.
Yeah.
Feeling mo na you're betraying someone na kasama mo.
Yeah.
Even though you don't want
Yeah.
Yeah.
I was able to reflect and talagang dinama ko lahat ng kailangan kong maramdaman. So it was hard for Hindi.
Akala ko nga, forced eviction.
Actually, kasi ate, puro ang akin lang yung pinapakita na umiiyak ako. Lahat kami, they were also breaking down every day.
Sa akin, yung phone yung wala.
Yung mahirap.
Ang hirap. Kasi yung work ko talaga nandun. And pag gumagawa ko ng content, lagi ako naglilista kasi wala talagang nag-iisip ng content for me. So, minsan pag naliligo or pag nakaupong ganyan, tulala, tapos, ah, maganda to. So, ililista ko siya. Eh, dun sa PBB,
Walang ballpen,
walang phone. So, sinasabi ko, kuya, parang wala na akong kwenta. Baka paglabas ko, dire-diretso na tong brain ko. Hindi na siya bumalik mag-isip. Sabi ni kuya sa akin, may tiwala ako sa'yo. Oh, kuya. And then yung next, siguro yung makasama yung ibang tao. First time sa buhay ko, yung ibang tao, hindi ko kapatid or hindi ko family. Pag may mali kasi talagang pumipitik pa rin ako. So sabi ko, baka ma-misinterpret, katulad nung ano namin.
Sa atin.
Oo. Hirap pag yung ibang tao.
Yeah, mahirap talaga.
Next.